Diyan ka sasakay ma, oh. Yan, malaking barko na yan.
Dito ma.
Good morning. <laughs>
<laughs>
Nag-abroad ka ma. Ayan, kamusta po mga kabukids? Magandang araw po sa ating lahat. Si Mama B po ay pupunta ngayon sa Puerto Princesa. So, ihahatid ko siya sa pier para sumakay ng barko. At siya po ay magpapacheck up lang ng kanyang kalusugan at magbabakasyon kasama ni yung kapatid ko si Kuya Jer doon sa Puerto Princesa. So, yun. Hindi po na muna natin makakasama si Mama B ng mga ilang upload. At yun, magbabakasyon po muna siya. Siguro 2 weeks, 1 week. Ganyan. Diba, Ma?
Oo.
So, yun.
Let's go. Kompleto na ang iyong mga gamit, ma.
Kompleto na. Yan na. Ito ang aking baon. <laughs> Ang dami baon.
Anong baon mo?
Ito, isang bag.
Saing?
Sari-saring ano yan. Gulay.
Abo, dami ah.
Pati yung baon ko sa barko. <laughs> Diyan na rin.
Ito, ang damit mo.
Ito mga damit ko.
Dapat di ka na nagdala ng damit.
Ha?
Magpabili ka na lang doon bago lahat.
<laughs> Ay, walang pambili. Hindi ako makasuot.
<laughs>
<laughs> Wala silang ibili.
Ano?
Kahubad lang ako doon nagalakad. <laughs> Ito na si Raulo. <laughs>
Wala ka na nalimutan, ma?
Wala na.
Ticket. Baka yung ticket mo naiwanan mo pa.
Dito.
Passport, ma. Passport.
Passport.
<laughs>
Visa.
<laughs>
Ito lang. Baka ma.
Oh, wala na, ma. Tara na.
Tara na.
Let's go!
Okay. Let's go, let's go.
Cellphone ko.
Madilim pa nga ating kapaligiran, mga kabukids.
Maaga kasi si Mama B eh.
Bye, Auntie Men! <laughs>
Hindi na mamansin sa personal ah. Hindi talaga mabubuhay si Mama B nang walang tinapay mga kabukids. Ayan o, bumili pa ng tinapay dito sa <laughs> nadaanan naming bakery. <laughs> Baunin niya daw sa barko.
Dami ah. Kanya lahat yan? Sa'yo lahat yan, ma?
Hindi, ito lang. Yan, kainin natin.
Baka daw magutuman siya eh.
<laughs> Bakbakan ko na lang ng kain sa barko. <laughs> Wala kang makausap, eh, kain ka na lang. <laughs> Kain.
Bigat ah. Punong-puno ng palaman ah. <laughs> So yan mga kabukids, nandito na po kami sa pier. Nandun yung pier. At yun, hatid lang natin si Mama B. Kaya gaya na po nasabi natin kanina, siya po ay magbabakasyon at magpapacheck up ng kanyang kalusugan sa Puerto Princesa. Saglit lang naman, siguro 1-2 weeks man, no? Mga 2 weeks. So, magbabay ka muna.
Ay.
See you! <laughs> Wala ka nalimutan?
Wala na.
Dami ah.
Ah, yan.
Dami yung mga ano to, mga daing yata to dala-dala ni Mami.
Salted egg.
<laughs> Salted egg, dala-dala.
Tsaka kamatis.
Hindi na ako lumapit dito kasi may mga pila dito ng ano, ng tricycle. Eh magkukos pa tayo ng traffic. Kaya doon na lang ako. Doon na lang ako nagpark. Ako wala ka sobra.
Ayun na yung to go. Ayan na pala.
Ah. Kanina siguro dumating, madaling araw.
Diyan ka sasakay ma, oh. Yan, malaking barko na yan.
Dito ma. Basta ma, mag-ingat ka. Tapos, in case of emergency, wag naman sana. Lahat ng gamit mo, wag mong pakialaman. Ang sarili mo lang unahin mo. Papalitan ko lahat yan. Importante ikaw. In case of emergency lang naman.
Ikaw na lang yata hinihintay, ma.
Oo. Ikaw na lang.
Ako na lang.
<laughs>
Saan ko kuha?
Dito, oh.
Diyan, sundan mo lang yung mga yun.
Ayan doon.
Sama na kaya tayo sa puerto.
Tama na, sama na kami.
Kasi dati doon nagakuha, di ba?
Oh, iba na ngayon. Ito kasi yung bagong building.
Ah.
Masaya si Mama B na malungkot kasi mag-isa niya lang magta-travel ngayon. Wala siya makausap. <laughs> Ayan, hinatid na natin doon sa loob. And sana safe ang biyahe at mag-enjoy. Dahil dyan, tayo po ay papunta na ngayon sa bayan at bibili tayo ng pagkain ng ating mga itik. <laughs> Back to bukid. <laughs>
Pipili na rin ba tayo ng ano, semento?
Bibili rin po tayo ngayon mga kabukids ng semento para doon sa ating ipapagawang kubo. At para isang biyahe lang. So unti-unti na po nating iniipon. Meron na tayong poste, meron tayong ngayon bibili kami ng semento. And yan, ma-update namin kayo sa unti-unting development.
Ito yata yung balikbayan box natin. <laughs>
Kaya para sa atin yan.
Ayan na yata yung hinihintay ko ah. <laughs>
O, diba? Last time ako nagpagupit nung ano pa eh. Nung New Year, diba?
Oo.
Ayan, nakapagupit ulit tayo. Ang kasunod ay ano na, June. <laughs> Tipid din, no? Ayan, bibili na tayo ng ating mga kailangan.
Talikod ka daw para makita nila.
Katulad din yan nung nakaraan.
Ayun oh.
Gusto ko yung parang kabayo.
<laughs> May buntot.
May pabuntot. Oops.
Wala man tayo.
So, lima lang muna mga kabukids yung binili namin kasi nga bibili pa kami ng feeds. Baka hindi kayanin ng sidecar. Ayun, magbibili na lang ulit sa susunod kapag kailangan. Ito ka banda.
Loaded na.
Lipat tayo doon tayo sa mga ano naman, bilihan ng pagkain ng ating alaga. Oh, daming motor. Pepe.
Sige, ano na lang. Paano pa ganyan?
Kaya-kaya?
Kaya yung gulong? Kaya naman. Lakad ka nga lang.
Wala na tuloy ako mapwestuhan. <laughs>
So ayan po mga kabukids, nakabili tayo ng semento para sa ating bahay kubo. Nakabili rin ako ng pagkain ng ating mga alagang itik. At yun, update na lang po tayo sa mga susunod nating mabibiling kasangkapan doon sa ating kubo. Pauwi na kami. And huwag po kayo mag-alala, si Mama B ay saglit lang mawawala. Thank you guys for watching. BuKIDS!